Hello, hello ulit. Master Ipong T V here. Nandito na po kami sa Bato Ferry. Ito na po, marami po nagpapapicture dito. Ayan na po. Bato Ferry. Bato Ferry. Dami po mga riders, oh. Okay, Bato Ferry. Mga vloggers, vloggers tayo nakikita dito. Ayan po sila. Mga vlog-vlog na naman sila rito sa Bato Ferry. O, diba? Mababaw na naman ang Bato Ferry. Pwede na naman mag-swimming, swimming. Kasi ito eh, may tubig eh. No? So, hello. Shout out, shout out sa mga bikers and vloggers. Bato Ferry. Thank you, Bato Ferry. Picture, picture, mga vloggers. Dami po dito. Vloggers. S R C. Ferry. Mga dinadayo talaga ito eh. Ito sila. Picture, picture sila dyan. Yan, oh. Live na live po tayo sa Master Ipong T V dito po sa Bato Ferry. Papunta na po kami ngayon ng Gabaldon at papunta ng Dingalan.